Ginugunita ngayong araw ang pista nina Santa Marta, Santa Maria at San Lazaro ng Betania, ang mga barkada ng Panginoong Hesus. Ang pista ni Santa Marta ay matagal nang ipinagdiriwang sa kalendaryo ng simbahan. Ngunit noong 2021, idinagdag ni Pope Francis ang dalawa nitong kapatid. Unang nabanggit sa tatlo si Marta sa Ebanghelyo. Siya ang naging abala sa pagdalaw ng Panginoon habang si Maria ay nakikinig sa paanan ni Jesus. Mula nang pagsabihan si Marta ng Panginoon na iisa lang talaga ang mahalaga, ang pakikinig, malaking pagbabago ang naganap sa kanyang puso. Naging mas malalim ang pananalig ni Marta kay Hesukristo bilang anak ng Diyos at Mesiyas sa paglipas ng mga taon. At ito ay nahayag sa kanilang muling pagkikita nang biglang pumanaw si Lazaro na kanyang kapatid sanhi ng malubhang sakit. Ayon sa simbahan, their stories continue to inspire and remind us of the power of faith, love, and devotion. The sisters felt free to call on Jesus at their brother's death, even though a return to Judea at that time seemed to spell almost certain death. Sa Ebanghelyo, makikitang nagsisilbing muli si Marta kay Jesus bilang pasasalamat sa pagbangon kay Lazaro. Gayunman, malaking pagbabago ang mapapansin sa kanyang disposisyon. Lahat ng bagay ay ipinagkakaloob sa iyo ng Diyos, ang sabi niya kay Jesus. Kay Santa Marta, ibininyag ng Panginoon, "Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang sino mang sumasampalataya sa akin kahit mamatay ay muling mabubuhay. At sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman." Naniniwala ka ba sa sinabi ko? John chapter 11 verse 25 to 26. Ang tugon ni Marta ay patunay ng kanyang malalim na pananampalataya. Opo, Panginoon, naniniwala po akong kayo ang Kristo, ang anak ng Diyos na inaasahang darating sa sanlibutan. Giit ng Iglesia, now we know where her holiness is in her ability to let go of her preferences and saying, Yes to God. Sa dalawa niyang kapatid na sina Maria at Lazaro, walang masyadong nabanggit sa Biblia, kundi nang muling binuhay ni Jesus si Lazaro, mas maraming naniwala sa anak ng Diyos. Sapagkat sa himalang iyon, napatunayan ng tanan na may kapangyarihan si Jesus higit sa kamatayan. Ang pagsasama-sama kina Marta, Maria at Lazaro sa iisang kapistahan ay patunay na nagkaroon ang Panginoon ng matatalik na kaibigan na kanyang tunay na minahal, sina Santa Marta, Santa Maria at San Lazaro ng Betania, ang tumatayong mga saksi sa katotohanan si Jesus ang ating buhay at muling pagkabuhay. Ano ang nangyari kay Lazaro pagkatapos siyang muling buhayin ni Jesus? Paliwanag ng simbahan, it is certain that there was an early devotion to Saint Lazarus around the year 390. The Pilgrim Lady Eteria talks of a procession that took place before Palm Sunday at the tomb where the saint had been raised from the dead. Sa Afrika, noong kapanahunan ni San Agustin, ginaganap ang pagdiriwang ng Domenica di Lazaro tuwing mahal na araw, kung saan binabalikan at pinagninilayan ng mga deboto ang kwento ng pagkabuhay ni Kristo sa kanyang kaibigan sa libingan nito. Santa Marta, Santa Maria, San Lazaro ng Betania, ipanalangin ninyo kami.
Glorifie le Seigneur.